Dumating sa Puerto Princesa City, Palawan, si US Senator Todd Christopher Young. Sinalubong si Young ng mga opisyal ng tauhan ng Coast Guard District Palawan. Ayon sa Coast Guard, nakausap niya ang mga mangingisda sa ilalim ng Palawan United Commercial Fishing Association at mga kasapi ng Illegal, Unreported and Unregulated Fishing Task Force. O yun po, no ha? Binanggit ng mga mangingisda sa US Senator mga hamon na kinakaharap nila tuwing sila'y papalaot. Ang pagbisita ni Young sa Palawan ay bahagi ng maritime cooperation and bilateral ties sa pagitan ng United States at ng Philippine Coast Guard.
Walang Atrasan.
Buti pa yung Amerikanong senador, binisita yung ating mga mangingisda ho dyan sa Palawan, ano ha? O eh nag-coordinate ba naman? <laughs> Nag-coordinate ba naman ho ito sa ating Senado? O di ba parliamentary courtesy. O ano ito, meron bang bit-bit na ano ho ito? May bit-bit bang mga media? O ito illegal, unreported, unregulated fishing task force. Ay ang mga ito, sakop po nito, saklaw ho nito yung mga di ba? Yung mga pagsasagawa ho ng mga dynamite fishing. <laughs> O di ba? O sinisisi nila yung dynamite fishing. Pero pagka nagkakaroon ho ng mga tinatawag na mga military exercises, hindi na iulat yung illegal, unreported, unregulated. <laughs> Ay gumagamit ito ng mga, lalo na pagka live fire, ay siguradong nabubulabog ho, yung mga isda sa kailaliman ho ng tubig. Eh. <laughs> Iimbestigahan din kaya ito ng US Senator ho na ito na si Todd Christopher. <laughs> Todd Christopher Young. Oh. Oh, buti pa ho itong senador na ito, magsasagawa siya, Amerikanong senador, nagsagawa ho ng ano, nakipagpulong sa ating lokal na mangingisda diyan ho naman sa ano po, no, sa Palawan. O ang issue, o yung pong illegal, unreported and unregulated fishing task force. May ganun ng mga task force, tinututukan ho nila pangangalaga sa ating mga bahura. Pero yung bahura ho, yung ano, yung mga mangroves, ha. <laughs> O yung mga binabalahura, <laughs> yan, mga binabalahurang mangroves, ha. Ay di ba, ang sinisisi mga, of course mali, di ba? Kasi nga po pag nag-dynamite fishing, nabubulabog ho yung mga isda, nahuhuli kahit ito maliliit. Eh pero sabi nga, yung kasiraan ho na ito, hindi ho natin, hindi ko ginajustify. Pero kung talagang bawal, bawal ho sa lahat. Pero bakit to pagka may military exercises, Di ba? At pinangangalandakan pa yung mga live fire. O may mga palulubugin gamit to mga mapanira, mapamuksang mga sandata, yung mga Typhon missile at mga Nemesis na iyan. Ano gaho ang impact niyan maliban po sa epekto doon sa ating mga komunidad? Nabubulabog din ho yung mga mangingisda, hindi ho sila makapanghuli ng isda. O dahil nga sa ilang araw ho na yan, kung isa, dalawa, o o di ba, 15 araw o 2 linggo, papapakita ho dyan ng napakadaming mga puwersa. Nagpapakita po dyan ng mga makabago, na mga armas, kung papaano po, ayun pa nga, kasama daw po yung tinatawag na interoperability ng ating mga sundalong Pilipinos at yung humanitarian assistance for disasters, blah, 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 na kinwestiyon nga ditong panahon na nakalipas ho ng mga bahaan. Eh ngayon, ito, isang senador nandito sa atin. O, nagpaalam mo kaya, may courtesy call mo kaya <laughs> ito dyan sa atin po na mga Senado. O, habang busy ang ating mga senador, doon sa mga issue ng iba, parokyal, o, di ba, yung pong issue ng mga pondong nagbibigay ho sa kanila, aba, eh, ito naman, may senador ho doon, no, sa Palawan. Eh, napakalapit to, ha. Eh, alam nyo na, ang pinakamalapit to na teritoryo ng Pilipinas ay ang Palawan. Diyan ho naman sa bansang China.
Walang atrasan.
Nandito at humarap po siya sa mga Palawan United Commercial Fishing Association. Doon ho dumulog ay ang ating mga mangingisda sa Amerikanong senador.
Good morning!